Eat Bulaga ng Tape, siniguradong magtatagal sa pag-ere sa telebisyon. Welcome back, mga ka-highlights. Bago tayo magpatuloy ay maaaring mag-subscribe at i-click ang notification bell para updated kayo sa mga susunod pang videos, at paki-like na rin ang video, share at mag-comment na rin. Maraming salamat po. Inanunsyo nga ng Television and Production Exponent Inc. o ng TAPE Incorporated, na ang seguridad sa trabaho ng mga tauhan ng programa ang pangunahing alalahanin nito para sa pag-renew ng Trademark Certificate of Registration ng show. Ayon kay Attorney Maggie Abraham-Garduque, ang legal counsel ng TAPE, kung hindi nila ito ginawa, o ang hindi pag-renew ay maaaring makapinsala sa kabuhayan ng mga manggagawa na nagpasyang manatili sa Tape Incorporated, kasunod ng pag-resign nina Tito Sotto, Vic Sotto at Joey De Leon, at ng iba pang mga host, mula sa programa noong Mayo. Ayon kay Attorney Garduque sa kanyang pahayag sa The Manila Times, "It was not only to continuously provide help and fun to audience, the Certificate of Registration of EB was also worth renewing for the more than 160 employees of TAPE Incorporated working at Eat Bulaga." Paglilinaw din niya na 20% lang ng mga empleyado ng TAPE ang umalis nang magbitiw ang TVJ. Dagdag pa niya na, "We can't expect our show to bring joy to others when we know that the people working in front of the camera or those behind the scenes are suffering. We're a real family here in EB, and we always do our best to care for everyone." Kaya naman, ayon sa kanila na para sa mga empleyado kaya sila nagpapatuloy. Samantala, ang Bureau of Trademark sa ilalim ng Intellectual Property of the Philippines ay naglabas ng Certificate of Renewal of Registration sa TAPE Incorporated para sa Eat Bulaga trademark, kung saan sinasabing ang production company ang may-ari ng mga pangalang Eat Bulaga at EB, at ang kanilang mga logo hanggang 2033. Ayon sa certificate mula sa IPOPHL, ang trademark at trade name ay unang nairehistro noong June 14, 2013, at na-renew noong June 14, 2023. Ang bagong pagpaparehistro ay may bisa para sa isa pang 10 taon o hanggang June 14, 2033. Higit pa rito, ang TAPE Incorporated ay pinagkalooban para sa mga Class 16, 18, 21, at 25 para sa mga goods and services na may EB trademark. Pero walang Class 41, kung saan angkop naman para sa entertainment classification, na mas kailangan para sa isang noontime show.
Samantala, ang kaso naman ng pagkansela ng trademark na isinampa ng original host ng Eat Bulaga, na sina Tito Vic and Joey, laban sa Television and Production Exponents, o TAPE Incorporated, ay walang kinalaman sa paggawad ng trademark na hanggang 10 taon. Ito nga ang paglilinaw ng Intellectual Property Office of the Philippines kamakailan lang. Sa naunang panayam ng Daily Tribune, sinabi ni IPOPHL Director General Attorney Roel Barba, na ang 10-year trademark registration renewal ng TAPE Incorporated sa Eat Bulaga ay purely ministerial and has no opposition period. Samantala, ayon sa isa sa pangunahing host ng EB ng TAPE, na si Isko Moreno sa kanyang interview ay, "We're really trying to put our best foot forward every single day. And we're very happy also with the numbers." Dagdag pa niya na, "For us, we only spread love and good vibes. That is our mindset every day." Samantala, ano naman ang masasabi niyo tungkol dito?